Pagtungtong ng kolehiyo, mas nakikilala raw ng karamihan ang kanilang tunay na pagkatao. Ayon yan sa isang pag-aaral ng ilang propesor sa Amerika. Maraming aspeto raw ng personalidad ang nalilinang sa buhay kolehiyo ng mga estudyante. Balita hatid ni Trisha Zafra.
Sa kanyang postura at tindig, walang pagkukumbling hinahayag ni Pat Bringas na ganap siyang malaya. Pero kundi raw dahil sa pagpasok niya sa Unibersidad ng Pilipinas, marahil nakabilanggo pa rin daw siya sa katawan ng isang lalaki.
When I entered UP Babaylan, I learned more about transgender people, and that's when I identified as a transgender person. It's the path I was destined to take talaga. I just needed the avenue.
Mula sa pagiging estudyanteng lito raw sa kanyang pagkatao, tuluyan na ngang nagbagong anyo at kilos si Pat. Gaya ni Pat, si Gladys Barcelona namukadkad din pagtapak ng kolehiyo.
From high school, ako yung kilala ko as sort of yung shy type dead kid na never volunteers, never joins organizations unless mandatory.
Ang dating walang kibot sa klase, naging boses at huwaran pa ng kanyang mga kaeskwela. Bukod sa pagtatalumpati sa harapan ng kanyang batch noong capping ceremony, siya rin ang nakasungkit ng pinakamataas na karangalan na pagiging class valedictorian. Sina Pat at Gladys, mga patunay na sa kolehiyo mas nakikilala ng karamihan ang kanilang tunay na personalidad. Ito ang nadiskubre sa isang pag-aaral ng ilang propesor mula sa iba't ibang respetadong unibersidad sa Amerika.
Maraming factors para magbago yung isang batang galing sa high school to college. Nandun yung paghanap ng sariling identity. Task yun ng isang adolescent or teenager na nag-establish ng identity. So lumalawak yung pag-iisip niya, which later on kind of changes him.
Maraming aspeto ng personalidad ang nalilinang sa pagtuntong ng estudyante sa kolehiyo. Mabuti na lang at tumataas ang bilang ng mga nakakapagtapos.
Sa college education kasi, dito natin makikita yung tinatawag na yung holistic development of the person, ano? Dahil meron siyang general education na component, no? And of course, other formative competencies and skills diyan na makukuha.
Kaya ang third-year college student na si Jace De La Cruz, sinasamantala raw ang pagkakataong ito para mas makilala pa ang kanyang sarili. Kitang-kita ito sa pagpapalit-palit niya ng kulay ng buhok at hindi pangkaraniwang estilo ng pananamit.
Gusto kong patunayan na walang kinalaman yung kulay ng buhok, walang kinalaman yung pananamit mo o yung pagbabago sa sarili mo sa pagpupursige mo dito sa eskwelahan.
Ako man, baon ngayon ang mga pagbabagong pinagdaanan ko sa kolehiyo. Tahimik ako nung college at walang nag-akala na magiging reporter ako after. Pagbalik ko ng eskwela, ang dami pa rin nagbago. Religion, Diet, mga pananaw sa buhay, pananamit, buhok. Do not resist change. Kasi yan lang yung bagay na permanente. Mula high school hanggang maging kolehiyala, eskwela at bahay lang ang inatupag. Pero ngayon, halos araw-araw nang nasa harap ng kamera at nakikisalamuha sa iba't ibang klase ng tao para makapaghatid ng balita. Malaki man ang naging impluwensya ng kolehiyo sa atin, hindi rito natatapos ang bawat kwento. Lahat tayo patuloy pang magbabago at papandayin ng mga aral ng buhay. Trisha Zafra, GMA News.